Hello guys! For today's video is may isi-share lang ako kung paano rumami ang iyong followers. Ito lang po, guys.
Mga subs. Hello guys! Welcome to my channel. For today's video ay isi-share ko sa inyo kung paano dumami ang ating mga subscriber. As of today, January 24, 2025 ay meron ng 490 subscriber ang ating munting channel. At dahil iyon sa inyong lahat, kaya maraming salamat po sa mga sumusuporta sa channel na ito. So let's go na sa ating topic. Paano nga ba dumami ang subscriber ng ating channel? Narito ang mga tips para dumami ang subscriber ng inyong channel. Number 1, ang palagiang pag-upload ng video o ang pagiging consistent natin. Tips ko sa inyo, mag-upload kayo ng mga shorts video sa inyong channel. Dahil ang mga shorts video ay dumadaan sa maraming audience. Hindi tulad ng mga long form video na kadalasang mga subscriber lang natin ang mga nakakakita o nakakapanood kapag hindi searchable ang ating mga content o video. Kaya mas maraming shorts video, mas maraming chance na may taong magugustuhan ang inyong content. Number 2, timing o tamang oras ng pag-upload ng ating mga video. Kasi naranasan ko na po na nag-upload ako ng video tapos walang nakakita o nanood. Kaya ako guys, ang ginagawa ko, nag schedule ako ng oras kung kailan mai-upload ang aking mga video. Hindi ko na basta-basta ina-upload ang video ko. Best time para sa akin guys ay 6 a.m. to 6 p.m. And every day, 2 to 3 shorts videos ang ina-upload ko. Mas maraming views, mas maraming chances na magkakaroon ka ng maraming subscriber. Number 3, huwag niyong kalimutang maglagay ng tags at hashtag sa title at description ng inyong mga video. Kasi para sa akin, mas magiging searchable ang inyong mga videos. Basta ang ilalagay niyong tags at hashtag ay related sa inyong video o content. Number 4, gumamit kayo ng mga recommend na trending music ni YouTube. Kasi kadalasan po ng mga nakikita kong viral at trending na short video ay ginagamitan nila ng mga trending na music. Mas maraming viewers ang naaakit sa mga ganong klase ng content. Kaya mas nire-recommend ni YouTube ang mga trending music. Kadalasan ng mga music na sinasuggest ni YouTube ay yung mga music na nasa top sa YouTube library. So ito lang guys ang mga tips na masashare ko sa inyo. Sana ay magamit ninyo at the same time ay makatulong para dumami ang inyong subscriber. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-iwan ng comment sa ating comment section. I-hit mo na rin ang subscribe button para updated ka sa mga video na aking i-upload. Yun lang, maraming salamat. Peace yo!
Paki-subscribe lang naman po sa akin at i-like nyo ko at i-subscribe nyo si Kumang Revelin Official at i-like mo ang video niya. Okay guys, bye-bye. Sana may natutunan po kayo. Bye!